What's up, mga ka-heroes? Welcome back to my vlog. For today's video, I'm going to cold store. Cold store kasi tawag nila eh. Cold store nga ba? Oo. Cold store. Ngayon lang naman ako nakalabas ng gabi. Maglalakad ako. Na bored. Ayun, ay, ayun ang buwan. Kita niyo yung buwan? Buwan sa Bahrain. Basura. <laughs> Sino relate pag wala ang tawag nito? Pag wala ang pusa, lalabas ang daga. Akala ko amo ko na. <laughs> Ay, nakalabas. Medyo maganda na ang weather kasi going to winter. Pero, so yan, ang mga kalapit bahay namin. Nandoon yung airport. Try ko nga maglakad-lakad. Lakad tayo. Hindi ako nag-shortcut. Lumayo ako sa pupuntahan ko. Lumayo, lumayo. Yung dito, oh, parang yung harang, inalis na. Tapos nahuli ako ng amo ko, no? Hindi ako nagpaalam. <laughs> Wala sila. And Birthday naman nung ano eh, nung apo nila. Parang hindi isi-celebrate ba sa bahay, baka sa iba. And kaya eto, nakalabas ako. At pag nahuli, hindi naman tayo makulong. <laughs> No need na magpaalam. Saglit lang naman ako. Pag nag-di off nga ako, tagal tagal. So, yung wala na yung harang dito. Dati mayroong harang na parang gulong. Kaya madilim. Madilim to. Diyan banda, mayroong parang kunting gagawing park. So, wow guys, parang gagawing park ito. Yan yung guys, oh, parang gagawing park. Dati may harang dyan. Wow, magiging maganda dito. May pasyalan na, may laruan na yung mga bata. Parang laruan. Hindi kasi ang dilim. Sana nga park. Doon banda, parang may tubig doon. Or tinabunan na naman nila. Yan ang pagbabago dito. So yan oh, madilim pa. Magiging maganda ito. Wow. Oh, ayan. Ah, baka magiging ano to. Pag once ito na-improve. Ay, ayan na ang plane. Ayan na guys, oh. Ayan, mayroong ano, may pababang eroplano. Yun. Good in action. Ah, ayan. Malapit lang talaga ako sa airport eh. So, ayan, bababa siya, bababa. Oh, doon. Oh, baba na siya. Doon bandang airport. Ayun, bumaba na. Wala na, bumaba na. <laughs> So, magiging maganda. Magiging maganda itong sa malapit sa amin. Tinanggal na yung bakod-bakod.
So, ganito lang yung buhay ko. Pag naman naboboard ako, <gasps> punta ng tindahan, siyempre gagastos tayo. Pwede naman mag-order, kaya lang mas para maalis lang yung ano mo, yung bagot, yung lungkot, yung <laughs> sa bagay kagabi lang naman ako lumayas eh. Ay, tingnan mo yung buwan. Ang buwan sa Bahrain. So, diba? Buwan, buwan, si Luna. Lumabas si Luna ng Bahrain. So, dito mayroon, shortcut tayo dito. Shortcut papunta sa tindahan. Shortcutan siyempre. Mag-shortcut tayo. Since 2004 ako dito. Pangalawang employer ko na to. Tumakas ako sa una. <laughs> Grabe, 3 buwan ako sa embassy. Kasi ano, hindi ba naman nagpapasahod? 5 buwan ako walang sahod. Tapos may baby pa ako noon. Liit-liit pa ng baby ko. Tapos, double work ako. May kusinera. At the same time, nagtatrabaho ako sa shop, sa chocolate shop, flower shop. So, doble trabaho. Tapos, ang sahod, ano, pang housemaid. Eh, kung pang ano, sa ganong work, eh, malaki. Wala nga. Nag-pray ako kay Lord. Lord, gusto pa magtrabaho ka. So, ayoko dito sa pamilya na to. So, yun. Tapos, suddenly, sinaktan yung kasama ko sa bahay. Yung tagalaba, tagalinis. Ako kasi kusina lang tsaka sa shop. Sinipa niya, tinadyakan. Nag-decide ako na tumakas. Kami. So, una, ayaw tumakas. Sabi ko, parang, para sira na yung kasama ko eh. So, tatakas ako. Sabi ko, ikaw sinaktan. Tapos ng time na yun, ayaw niya pa. 3:00 eh. First time kong tumakas ang tabon yung <laughs> mukha ko eh.
Tinabunan namin yung mukha ko mga bandang alas 3. Nag-impake kami. Lagay namin sa plastic bag yung aming mga damit. Kunyari, tatapon ng basura, hindi nila alam, tatakas na. Oh, thanks God na ano naman, nalutas naman. Nabigyan ako ng trabaho ulit. So, ito na nga. So, yan. Punta ulit ako ng Assalamualaikum.
Nutella?
Ma.
Okay,
Ba. Ba.
Ang favorite, Indomie. Paano kayang isa nito?
Tomorrow 10 o'clock, I'll give you all the things.
Okay. How much this one?
Which one? This 100 fils.
100 fils?
5.5 টাকা। 1 litre, 1 litre কইছে ওই
হুম
spray লিয়ে
হুম ওই ছোট লয়।
বড়।
ওই একটা একটা কইছে বাস।
400 fils? This one?
বড় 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 400।
একটা 7 হয়েছে তো বেস্ট। 400।
বড়।
Yes.
দেন তো ইয়ে দুলাভাইকে।
আমি
না না, আলি দুলাভাই।
হালুয়া।
Yes. Yes. Diba? Pag bored, bumili ng kainin. Walang pamilya, walang kasama.
Bumili ako ng popcorn and Coca-Cola, ice cream. And then, ano pa bang binili ko? Mani! Ay, pag ganito, pag yung nakakaramdam ka ng lungkot, ito, lumalabas ako. Walang paalam. <laughs> Kasi mamaya pa yun sila darating. Pera ko naman gagastusin. Pag nahuli, hindi naman tayo makulong. Tatanungin lang naman tayo. Saan ka galing? Sa tindahan.